Good morning mga master. Okay. So, adak na ha. Uh, dito ako ngayon sa Boulevard. Hagis lang tayo. Gamit ko popper. Aga pa. Alas singko. Ito lang tayo. Hunting tayo ng G T tsaka black bass. Baka meron. Okay, salusong tayo mga master. Let's go. Hagis muna tayo dito mga master. Ah, ito. Kalunot. Lipat tayo doon sa Sabang. Wala sila dito. Okay, so lumipat tayo. Dito tayo ngayon sa Sabang. Sa bukana ng dagat. Hagisan natin dito. <clears throat> Popper. Maganda dito pag ano, high tide or oh, pag pa high tide pa lang. Ramdam na sa amin ang amihan mga master. Tingnan nyo. Ewan ko kung nakikita nyo sa camera, oh, pero yung dagat dun, no, parang ano, parang kumukulo. Ganyan dito sa amin pag amihan na. Kaya delikado lumabas dito pag hindi ka sanay. Dapat kabisado mo yung mga daanan dito. Ano.
Oh. Alright, so time check, five thirty. Walang nag-strike. So ayun, mahigit kalahating oras na tayo casting dito pero walang nag-strike. Medyo malabo yung tubig eh, tsaka pa high tide. Maganda kasi dito mag-casting pag high tide na. Kasi pumapasok dito yung mga G T. Tsaka maraming namimingwit. Nag-bait and wait. Diyan maganda pumesto eh. Sa pistuhan nila. Hindi ko alam kung nakikita nyo sila. Mga yan, maliliit na mga bangka. Oh, ano na siguro, hindi na ako magtatagal dito. Siguro mga hanggang mga six thirty lang ako. Hagis pa rin tayo. Dito lang, balik-balik lang tayo dito. Baka may dumaan na G T o kaya black bass. Okay. Update na lang ulit. Okay, so mga master, alas sais pasado na. Uwi na ako. So walang nag-strike sa atin ngayon. Medyo malabo yung tubig. Uh, so, dala kong setup ngayon, heavy. Yung Daido tsaka Megatron natin. Balik na lang tayo sa susunod. Siguro timing ulit tayo sa high tide sa umaga. Mas maganda kasi dito pag high tide. Right, so update na lang ulit ako. Fish on! Bye!